Natatry yung iba't iba. <laughs> We're here walking with Nanay Ines.
For early morning in San Fernando.
Yeah. <laughs>
Hanggang doon talong. Hindi wala kayo mustasa?
Hindi.
Uy, bakit binalatan mo mamamatay?
Tama matay.
Ah, gusto mo mamatay?
Hindi ka pala naman eh.
Ah, ay, sayang.
Hindi, lilipat ko.
Naka.
Pagkababalatan pala, mamamatay.
Inilipat mo. Mamamatay.
Oh.
Malakas nang maglaglag ng
Marami na. Gusto mo maglagay na?
yung sukal.
Ah, masukal.
Mm.
Nagwawalis.
Masukal.
Pero, mas ang pinakamatanda.
Oo nga. Tsaka ang taas na niyan. Ay, may mga bunga na pati.
Ito, yaan, siya.
Oo, mura.
Oo, dapat matuyo. Pag binukas mo yan, pildoras yan.
Ah,
Bubuksan mo talaga.
mag-iipon ako, yung bunga, hindi ko bumubuka, ano?
Oo, tagal yan. Basta wag lang maamag.
Mababasa.
Wag lang madumi ang kamay.
Hi!
Wag yung dapat na hugasan. Yung bote.
Yung,
Yung bote yung paglalagay.
yung buto. Hindi.
Pero wag pag gaganon ka na, kasi walang amag yun.
Oo.
Oo. Malinis pati yun dahil
Saka hindi lang naman sa puso. Marami siya. Marami siyang, oh, ayan, ito mga yan. Huwag mong patayin. Kunin mo. Kunin mo. Mahal yan. Siguro ang isang pilduras, mga 75 pesos.
ng ano, netong
Itong seeds nitong malunggay.
malunggay.
Oo.
Grabe, ang ginagamit nga, I mean, hinahalo nga din siya sa ano eh, pakbet eh.
Ah, oo, yung bunga.
Yung bunga.
Oo, oo. Yung bunga, yung balat.
Yung
Saka malambot naman yung seeds niya.
Yeah.
Yung green.
Okay, so may natutunan tayo ngayon.
Pero pag ano na, pag dried na, gem yan.
Pagka dry na,
Pag dry na pag summer, nagda-dry yan sa sun.
oo, pagka dry na,
Pagbubuka nga yan eh, kukolektahin mo na yan.
oo. So pagka dry na yung bunga ng malunggay, yung pinakabuto niya, yun na yun yung pildoras.
Yun. Yung buto niya parang mata, di ba ginagawa natin yung manika sa daycare, yung mata.
Yes. Yes.
Bubuksan mo yan. Parang